Isa ka din ba sa nagtatanong kung saan nga ba ang pinakamainam na lugar upang ilagay ang halamang palmera o areca palm? Sa video na ito ay tatalakayin natin at pag-uusapan ang mga dapat at hindi dapat na pwesto o lugar para sa halamang palmera. Ano ba ang advantage ng paglalagay ng palmera sa tamang pwesto? At ano pa ang dapat nating malaman tungkol sa pag-aalaga ng palmera sa bahay? Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang pinakamagandang katangian ng palmera ay isa ito sa napakadaling alagaan na panloob at panlabas na halaman. Kaya naman, isa ang halamang ito sa paborito ng mga interior designer bilang pangdekorasyon sa loob ng bahay, maging sa labas ng mga gusali at opisina. Bilang panloob na halaman, ang palmera ay napakaraming benepisyo na ibinibigay sa mga nag-aalaga nito. Kaya ito ay maituturing na swerteng halaman. Kabilang sa mga benepisyo ng pagkakaroon ng palmera sa loob ng bahay ay nililinis nito ang hangin. Inaalis nito ang mga nakalalasong pollutant, madaling alagaan, nagbibigay ng oxygen, nagbibigay ng lilim, nakadaragdag ng aesthetic appeal, at isa ito sa ginagawang halaman na pang-landscape na nakakatulong upang maging mataas ang halaga ng bahay sa merkado. Narito ang mga inirerekomendang pwesto para sa halamang palmera. Gilid ng gate. Ang gilid ng gate ang isa sa pinakaperpektong lugar upang ilagay ang halamang palmera. Dahil sa ang halamang ito kapag itinanim ng direkta sa lupa, ito ay lumalaki at tumataas. Makakatulong ito upang makapagbigay ng lilim para sa iba pang halaman at nakapagbibigay din ito ng aesthetic appeal sa mga dumaraan dito na ginagawang mas elegante ang entrance ng bahay. Mga gilid ng pader. Ang palmera at iba pang uri ng palm ay karaniwang itinatanim sa mga gilid ng pader dahil nakakatulong ito na magbigay ng lilim, nakadaragdag ng aesthetic appeal, nakakatulong para sa soundproofing o mag-absorb ng ingay mula sa labas at kalsada. Ito din ay makakatulong bilang privacy sa iyong tahanan. Ito ay kapaki-pakinabang kung ang iyong bahay ay malapit sa kalye o malapit sa ibang mga bahay.
Harapan ng bahay. Ang paglalagay ng palmera sa harap ng bahay ay nakakatulong para maghikayat ng kalmadong pakiramdam. Akmang-akma din ang mga dahon nito upang maging kapansin-pansin ito na nakapagbibigay din ng positibong pakiramdam sa sino mang makakakita nito. Makakatulong din ang paglalagay ng palmera sa harap ng bahay upang mapabuti ang iyong kakayahang mag-concentrate at manatiling produktibo. Bukod dito, ang sikat ng araw sa umaga ay mainam para mapanatiling maganda ang mga dahon nito at higit sa lahat, makapagbibigay ito ng lilim lalo na tuwing tag-init na panahon. Living room o sala. Ang sala ang isa sa pinaka-common na lugar kung saan pwedeng ilagay ang tanim na palmera. Ito din ang lugar kung saan karaniwang inilalagay ang mga panloob na halaman. Dahil sa ito ang lugar kung saan madalas na tumatambay at mag-ipon-ipon ang bawat miyembro ng pamilya. Bukod sa magbibigay ito ng aesthetic na ganda sa sala, ang palmera ay makakatulong upang magbigay ng sariwang hangin at maaliwalas na paligid. Balkonahe. Kung ang inyong bahay ay mayroong balkonahe, ang halamang palmera ay bagay na bagay dito. Makakatulong ito upang magkaroon ng buhay ang inyong balkonahe at nakadaragdag din ito ng aesthetic na ganda. Entrance o pintuan. Kadalasan ang entrance ng bahay ay nakatapat kung saan ang araw ay lumilitaw. Ito ay napakagandang pwesto para sa palmera dahil sa sikat ng araw. Ang paglalagay ng halaman sa entrance tulad ng palmera ay nakapagbibigay ng maaliwalas na entrance, nagpapaganda at nagsisilbing taga-welcome ng mga bisita na nagbibigay ng good vibes sa sino mang papasok o dadaan dito. Bedroom. Ang mga panloob na halaman kapag inilagay sa loob ng kwarto ay tumutulong mapataas ang halumigmig ng paligid, tumutulong sa paglilinis ng hangin, nag-aalis ng stress, at nakadaragdag ng magandang vibes. Ang isang kwarto na may mga halaman ay mas mainam kaysa sa wala. Kaya naman ang pag-aalaga o paglalagay ng palmera sa loob ng kwarto ay mainam para sa kabuang kalusugan ng tao at sa mahimbing na pagtulog. Ang katotohanan, ang palmera ay maaaring ilagay sa kahit saang parte ng bahay, basta maibibigay dito ang tamang pangangailangan nito upang mabuhay. Katulad ng tamang temperatura, tamang liwanag, tamang tubig at sustansya ng lupa upang hindi ito mamatay. At dapat iwasan ang mga bagay na ayaw ng palmera na gawin sa kanila, tulad ng sobrang pagdidilig, paglalagay sa madidilim na lugar, mayat mayang paglilipat at iba pa.
Ikaw ba, ka-urban? Saang parte ba ng iyong bahay inilalagay ang iyong alagang palmera? At ano ang masasabi mo sa mga pwesto na nabanggit namin sa video na ito? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!